Pagbisita ni Alden sa It's Showtime, pinag usapan ng mga netizens, reaksyon ng T V J, hinihintay na rin ng mga netizens. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ito nga ang nangyari, matapos na mag-guest si Asia's multimedia star Alden Richards sa It's Showtime ngayong Lunes, December four, twenty twenty-three. Kasama nga ni Alden si megastar Sharon Cuneta, na nag-guest para i-promote ang kanilang upcoming twenty twenty-three Metro Manila Film Festival entry, na Family of Two, A Mother at Son Story. Matatanda ang una na itong naipaalam, ilang araw bago ang nasabing guesting. Pinag-usapan nga ng mga netizens ang pagdating ni Alden, na unang beses lumabas sa nasabing Kapamilya noontime show. Na kahit nga si Vice Ganda, ay hindi makapaniwala na darating ang araw na makakasama nila si Alden sa It's Showtime. Dito nga ay nabanggit mismo ni Alden, na siya ay nanunood din ng It's Showtime, at ginawa raw niya ang guesting, para ipakita na wala ng network war at nagkakaisa ang showbiz industry. Trending at pinag-usapan din nga, ang pagsigaw ni Alden ng famous greeting ng It's Showtime, na "What's up, Madlang People?"
What's up, the people?
Naging sulit naman ang paghihintay ng viewers, na mapanood si Alden sa It's Showtime, dahil nakisali pa ito sa segment na MeChoose MeChoose. Samantala, hinihintay pa rin namang mag-react ang T V J, at ang mga legit Dabarkads, patungkol sa guesting ni Alden sa It's Showtime. Matatandaang, sa interview noon ni Alden Richards, ay nabanggit na niya noon, na ayaw pa niyang maging host, o maging regular host ng mga nasabing noontime show. Na napag-usapan na rin natin noon. Dahil ayon sa kanya, ay ang puso niya ay nasa mga Dabarkads o legit Dabarkads. Sabi ko, Miss Annette, ngayon pa lang po, sasabihin ko na po na everything that has happened in the noontime world natin ngayong sa Pilipinas, kumbaga alam niyo po kung saan ako galing, alam niyo po yung, of course, in terms of yung relationship na meron ako, syempre po, nandito po yun sa T V J N sa Eat Bulaga. With those words, hindi ko na kailangang magpaliwanag. But let me clarify lang po, not necessarily means, hindi po ako magiging regular, or guest with this noontime shows, he said. So if it's about promo, okay po. Pero as a guest or regular host, baka hindi po muna. Kasi of course, yung puso ko po is with the Dabarkads.
Mag-react kaya ang T V J sa guesting ni Alden? At dahil nga, hindi live ang E A T kapag Lunes, ay hinihintay ng mga netizens kung ano ang reaksyon ng mga legit Dabarkads dito. Matatandaang, una nang nag-guest si Sexbomb Rochelle Pangilinan sa kabila, o sa Eat Bulaga ng Tape, kung saan pinag-usapan din ng mga netizens ang tungkol dito. Makikita din ang post ni Rochelle patungkol dito, na may caption na, twenty-eight years ago, ako unang tumuntong sa stage ng Eat Bulaga. trese anyos pa lang ako nun, pero naaalala ko pa yun hanggang ngayon. Nung lumipat ang T V J, at ang original Eat Bulaga host sa T V five, tulad nyo, naapektuhan din ako at nasaktan. Sa araw na ito, aapak ako uli sa entablado ng Eat Bulaga. Iba na ang mga karakter sa paligid, pero ang excitement at saya na nararamdaman ko, ay tulad pa rin ng dati. Sabik ako laging mag-perform noon sa Eat Bulaga, kasama ang T V J at ang Dabarkads. Sabik pa rin akong sumayaw sa bagong Eat Bulaga kasama kayo. Bilang pagtanaw ng respeto sa Eat Bulaga, T V J at original Dabarkads, pitong buwan ang pinalipas ko, bago pa man ako nanggahas makapasok man lang sa bagong Eat Bulaga. May takot, may pag-aalinlangan. Pero kumakapit ako sa paniniwalang, dahil gusto ko lang i-share ang talento kong ibinigay niya, ako ay tatanggapin niyo. Nagpasintabi po ako sa original Eat Bulaga host and management, bago ako umabot sa puntong ito. Magpapasalamat na rin ako sa mga kasamahan ko dati, at naunawaan niyo ang pag-guest ko ngayon. Bilang nanay na ako, nais kong ang mga kilos ko, ay maipagmamalaki ng anak ko, ng asawa ko, at ng mga mahal ko sa buhay. Maraming salamat sa inyong bukas na pag-iisip. Makikita din ang mga reaksyon, at mga comments ng mga netizens, sa post na ito ni Rochelle Pangilinan. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?